Sinabi umano ng isang mataas na opisyal ng U S Navy na handa nilang wasakin ang mga barko ng People's Liberation Army Navy sa South China Sea.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Iniulat na sinabi umano ng isang mataas na opisyal ng U S Navy na handa nilang wasakin ang mga barko ng People's Liberation Army Navy sa South China Sea kung sakaling magkakamali ito sa pinagtatalo ng karagatan. Sinabi ng commander ng U S Navy seventh Fleet na si Vice Admiral Carl Thomas na nakahanda anumang oras ang kanilang hukbo na kumprontahin ang mga barko ng komunistang bansa sa South China Sea. Sinabi niya na dapat iwasan ng Chinese Navy na magsagawa ng anumang agresibong aksyon na ikakapahamak umano ng mga sundalo ng Armed Forces of the Philippines upang hindi nito matikman ang bangis ng U S Navy. Sinabi ni Thomas na hindi umano alam ng People's Liberation Army Navy ang totoong kakayahan ng U S Navy kaya't nararapat lang na manatili itong tahimik at mahinahon upang makaiwas ito sa gulo. Iniulat ito matapos sinabi na nagbanta umano ang China laban sa Estados Unidos dahil sa bago nitong batas na nagpapahintulot sa Chinese military na atakihin ang mga foreign vessel sa South China Sea, lalong-lalo na ang mga warship na iligal na lalapit sa kanilang mga artificial islands. Ang National People's Congress Standing Committee sa Beijing ay nagpasa ng batas na hayagan nagpapahintulot sa Chinese military na gumamit ng dahas at iba pang mga pamamaraan upang mapigilan ang paglapit ng mga foreign vessel o warship sa mga kinokontrol nitong teritoryo sa South China Sea. Ang People's Liberation Army Navy at Chinese Coast Guard ay regular na nagdi-deploy ng mga barko sa South China Sea at sa West Philippine Sea upang igihit ang mga pag-aangkin nito at upang bantayan ang kanilang mga artificial islands sa pinagtatalo ng karagatan.
Regular din na nagpapadala ng mga barko ang U S Navy sa South China Sea upang magsagawa ng freedom of navigation at upang bigyang babala ang komunistang bansa at ipakita ang suportado ng Estados Unidos sa mga kaalyado nito sa Timog Silangang Asia. Samantala, sa ibang mga ulat, posible umanong harangan o arestuhin ng Philippine Coast Guard ang daang-daang Chinese fishing militia na papunta na umano sa West Philippine Sea kung sakaling gagawa ang mga ito ng iligal na aktibidad sa nasabing karagatan. Nagbanta umano ang tagapagsalita ng Philippine Coast Guard para sa West Philippine Sea na si Commodore Jay Tarriela tungkol sa pagpapadala ng Chinese military ng daan-daang Chinese militia vessel sa West Philippine Sea. Sinabi niya na hindi umano papayag ang Philippine Coast Guard na basta-basta na lang sasalakayin ng Chinese militia ang West Philippine Sea at anya na handa umano nilang ipapatupad ang batas ng bansa upang maprotektahan ang nasabing karagatan. Sinabi rin umano ni Tarriela na magpapadala ang Philippine Coast Guard at Navy ng mga barko sa West Philippine Sea upang mabilis silang makapagbigay ng tugon kung sakaling magsasagawa ng anumang agresibong aksyon ang Chinese militia sa lugar. Iniulat ito matapos sinabi ni Armed Forces of the Philippines Chief General Romeo Brawner Junior na ayusin ang grounded na B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal bilang bahagi ng pagsisikap na mapabuti ang living kondisyon ng kanilang mga sundalo na nagpoprotekta sa teritoryo ng bansa sa West Philippine Sea. Ang Ayungin Shoal ay isa lamang sa siyam na mga isla na kasalukuyang kinokontrol ng Pilipinas at mayroong mga istrukturang nakatayo. Ang natitirang mga isla ay ang Parola, Pag-asa, Kota, Panata, Likas, Lawak, Patag at Rizal. Binigyan diin niya ang pangangailangan na panatilihin, suportahan at pagtibayin ang presensya ng Philippine military sa mainit na pinag-aagawang karagatan. Ngayon pa man, tumanggi si Brawner na magbigay ng mga detalye o timeline sa implementasyon ng mga plano ng sandatahang lakas.
Iginihit niya na kung sakaling magdadala ang Armed Forces of the Philippines ng mga construction materials para sa B R P Sierra Madre, walang karapatan ng sino man na kwestiyonin ito at muling binanggit ng kanilang barko ay nag-ooperate lamang sa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Anya, ang bansa ay may karapatan na magsagawa ng resupply mission. Mayroon tayong karapatan na protektahan ang ating exclusive economic zone at mayroon tayong karapatan na tiyaking ligtas ang ating mga sundalo sa B R P Sierra Madre. Sinabi ni Brawner na magkokomisyon sila ng mga civilian boats upang magdadala ng iba't ibang materyales, ngunit hindi sila tiyak kung gaano kadalas nila ito magagawa, ngunit ang pinakamainam na gawin ay ang paggamit ng mga civilian boats upang maiwasan ang provokasyon.